Wala ni pag mga kalapatids. Ayan. Pwede na tayo magpa-loft fly. Time check. Alas siyete ng umaga. seven seventeen. Ronda na tayo. Okay na natin. Ayan. Mabilis nang umikot. Ito natin mga kalapatids. seven forty. Dito na. <clears throat> Kompleto na ba yan? two, four, six, eight, nine. Okay. Pakain tayo mga kalapatids. Ito mga kalapatids yung tinimpla natin. Ah, patoka. Ito siya. Sana gumana ngayon south. Ah, magpakain tayo mga kalapatids. Ito mga kalapatids yung tinimpla ko na patoka for south race natin. Yung mixture natin. Tapos, ito pang stock bird natin. Tsaka pag young bird. Kalapatids Racing Mix. Ayan. So, ito ginagamit ko bago mag-training. Ito. Tsaka six months ang young bird hanggang bago mag-training. Ito yung pinapakain ko. Tapos, meron pa isa. Mga kalapatids. Ito naman, ginawa ko siya for arrival. Ah, mas marami siyang carbo. Tsaka protein balance. Ah, easy to digest. Ayan. Ayan yung patuka natin. Tapos, gumawa din ako ng, ano to ginawa natin? Pabaon natin. Ayan. Rapeseed, safflower, sunflower, tsaka, ayan, hemp seed, mga kalapatids. So, subukan natin to ngayong south. Gamitin natin. Ayan siya mga kalapatids. Ayan, ayan yung patuka natin. Kahapon eh, smash. Medyo pahirapan umi umuwi mga ibon. Konti lang nakapagpaklak. So tayo, subukan natin mag-south. Sana maging maganda yung resulta natin ng south. First time natin magsa-south race. So, siyempre, nagtatanong din tayo sa mga kaibigan natin. Uh, may experience sa south race.
So, tinatakal ko nga yung patuka nila. Isang ganito. Equivalent to ng isang kutsara. one tablespoon per ibon. Tapos one time a day tayo nagpapakain. So, shoutout kay Idol Ordonez Ryan, ng uh, Ordonez Brothers. Siya yung nagturo sa akin ng one time feeding. Tapos, in-apply natin. Tsaka yung feeding natin na ginagawa, uh, inspired din kay Idol yun. So, yung knowledge natin sa pagtimpla ng mixtures natin, bali, eh, may nagtatanong sa atin kung anong ratio ng timpla natin. Hindi ko muna masabi mga idol kasi for testing pa siya. Baka mamaya masama kayo sa gulong. So, maalaman nyo mga kalapatids kung anong magiging result ng mixture na ginawa natin. At sabihin ko pagka maganda yung naging race result natin, i-share natin kung ano yung ratio ng mixture natin. Tsaka, shoutout kay Tito Freeway, kay Malditas Loft, kay Idol, kay Idol Ro- Joel Abier, ayan. Tsaka kay Sir Emmanuel Manigo. Ayan. Yun yung mga nag, ano sa atin. Napagtanungan natin, tapos tinuruan din tayo. Kay Frank McLaughlin, ayan. Nasa ibang bansa yun eh, foreign. So, doon tayo nagtanong-tanong ng mga mixture natin. Tsaka yung feeding. Dahil konti lang oras natin sa kalapate. Dahil meron tayong inalaga na baby. So, isang beses lang ako nakapagpakain ng mga kalapate ko. Eh, kailangan ko mag-adjust. So, malaking adjustment yung ginawa ko dahil sanay din ako dalawang beses ako nagpapakain ng mga kalapate ko. So, ganito yung ginawa ko. Tapos, the same time, hindi ma-compromise yung health ng mga ibon. So, kaya nag, nag-decide ako na maggawa ng sarili kong patuka sa one-time feeding para okay pa rin yung mga ibon. At napansin ko naman, okay naman, hindi sila malata, tsaka rumoronda sila ng kusa. Hindi ko na kailangan bugawin. Tapos, uh, isa, isa, isa din na sa napansin ko, madali ko silang napapasok sa loft. So, sana nga pagkadating na ng race, ganun din yung maging uh, behavior nila para madali tayo makapagpaklak. So, tara, magpakain tayo mga kalapatids. Kainin natin. Ah, galapitan na yung mga yan. Ayan. Hmm. Kagulo.
Uh, malapit na nga tayo mag-training ng South. Uh, mapapaaga yata. Uh, nagtotos na rin tayo. Unti-unti na natin mga kalapatids. Sana mahiyang sila dito. Ito patuka natin, oh. Ang ginawa natin to. Sa mga nagtatanong kung saan nakakabili nito, yan sa Shopee. Doon natin binili yung patuka, tapos tayo na lang din yung nagtimpla. Ayan. Mga kalapatids, yung timpla natin. Sarili natin patuka. Susubukan natin. Siyempre, ano yan. May turo ni Idol Ryan Ordonez. Mga guides natin yan. Tsaka ni Idol Joel Javier. Ayan, pinagsama ko yung mixture nila. Tapos tinignan ko kung babagay sa laro natin dito sa South. Sana gumanda. Malalaman natin kung effective tong mixture na to. At uh, hanggang dito na lang ulit mga vlog natin, mga kalapatids. So update ko ulit kayo sa susunod. Tingnan natin kung anong susunod natin video dito sa mga ibon natin. Aga natin. Uubos naman nila yan. Yun ang maganda dito sa ginagawa natin patuka. Hindi sila nagtitira. Uubos nila. Uh, thank you, thank you mga kalapatids. Peace out.